Nakita nyo yan? Yan ang cute na aking alaga ngayon. Si Taro. Si Taro nga pala. Bagong ligo si Taro. Si Taro ang nagpapakyut dito sa bahay. Ah. <laughs> Si Taro ang nakakapag-alis ng pagod ni mama niya. Come, stand up. Sama ka? Sama? Lalabas tayo, magtatapon tayo ng basura. Sama ka, ha? Uy, sasama. Ay, stand up nga si bibi ko. Ay, taba-taba na yan. Ang taba-taba na yan. Ah. <laughs> Ang taba-taba na ni Bibi. Tatita. Ay, nagpakit na naman si tatita ko. Tatita! <laughs> Ang hilig magpakit ang Bibi. Let's go! Sama ka? Ito nga pala si Taro, tuwing magtatapon ako ng basura, ay alam na niya yan. Lagi yan sumasama sa akin. Yan. Let's go! Hmm. Sasama ka? Ah, yan nga pala si Taro ay makulit. Ay, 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 inuubo, inuubo. Oh, let's go na. Sama na si baby. At tuwing magtatapon ako ng basura, ay lagi yang ganyan. Nagpapakyut. Kala mo inaapi. Oh, let's go! Come! Ano na. At ito na nga. Tuwing, pag, tuwing nagbubukas ako ng pinto, at kapag alam niyang kasama siya, ay nauuna na siya sa akin. Ayan. Ay, ano yan? Shh! Ano yan na kinain mo? Ay. Nuno yun, ha? Hindi ko nakita kung ano yung kinain ni Taro. Bahala na. Minsan kasi, may nakikita ako ritong mga linta. Ayan o, oh, kaya nga ayaw ko siyang palabasin. Baka isa sa mga yan ang kinakain niya. Oy! Mm. Dito siya madalas umihi. At kapag nakikita niya yung mga damo, yung mga halaman, yan, napapaihi yan. Tapos minsan, pag pumupunta kami dun sa kabilang bahay, ay dun siya talaga tumatae. Stay ka lang dyan, ha?
Sige, stay lang dyan. Magtatapon na ako ng basura. Dito kasi sa aming harapan ng bahay ay daanan ng mga sasakyan ito. Ito yung main road dahil ito nga palang harap ng kalsada, ito nga palang harapan namin ay one way lang ito. So doon umiikot yung mga sasakyan, dito naman yung sasakyan kapag lalabas. Oh, let's go na! Oh, ano? Ano nga yung kinain mo doon? Nakita kitang may kinain, ha? Oh, let's go na. Pasok na tayo. At dito naman sa pinto namin, kapag hindi ka taga rito, ay hindi ka talaga makakapasok dito. Oh, let's go! Pasok na. Come na. Come na, mag-inom ka ng tubig. Come, let's go rito. Drink water ka sa cup. Oh, drink water sa cup. Dali na, drink water. Dito, dito ang water mo. Drink water. Hindi ko kasi alam kung ano yung kinain niya. Di ba paglabas namin ay para siyang ngumunguya. O, hala na. Kung utusan kita ngayon, ha, kunin mo ang bola mo. Si Taro nga pala ay tuwing Friday ko siyang pinapaliguan. Para pag Sabado, alam niyo naman marami akong ginagawa. At bukas nga pala ay doon naman ako sa kabila gagawa. O ano? Hindi mo nakita yung bola mo, hindi mo makita. Nasaan ba ang bola natin para tayo ay mag-play? O, nasaan ang bola? At ayun nga ang kanyang kinahiligan, bola. Ayun. Bilisan mo ang bola mo. Playing time. Let's go, ang bola. Minsan, kapag nagwawalis, ay! Hindi naman yung bola. Ang slipper yan. Nasaan ba ang bola mo? Kinuha mo na naman yan na slipper. Hanggang dito na lang ang ating video.